Matapos ngang bumuhos ang napakalakas na ulan na ipinangamba ng marami, ang pagtaas naman ng tubig ang nakakabahala dito sa mga residente ng Sitio Subdivision na malapit sa tabing dagat. Tumaas nga daw talaga yung tubig ng higit pa dun sa dating pagtaas nito nung mga nakaraan. At pupuntahan nga natin yung mga bahay na malapit dun sa mismong sinasalpukan ng alon para mas makita natin yung sitwasyon. Una kong pupuntahan ang bahay ni Narisa. At ito ngang dinadaanan ko na ito, ito talaga ay walang tubig. Nagkaroon na lang ng tubig dahil dun sa pag-apaw ng tubig mula dyan sa tabing dagat at mga salpok ng malalaking alon. Mataas talaga ang taib. At mula nga dito sa aking kinaroroonan habang ako ay naglalakad ay nakikita ko yung rumaragasang tubig sanhi ng malakas na salpok ng alon. Makuha ko na! Ay grabe talaga, sobrang lakas ng rumaragasang tubig mula dun sa mga salpok ng alon dito sa harapan ng bahay ni Narisa at tiyak dun sa loob nila ay pinasok na rin ng tubig. At dahil nga sa mga malalakas na salpok at agos ng tubig, yung mga basura, yung mga gabat ay naiipon na dito sa tabing dagat sa harapan ng bahay ni Narisa at iba pang residente dito. Talaga nga namang nakakapangamba ito kung lalakas at lalaki pa ito. At ngayon naman ay pupuntahan natin ang bahay ni Narisa para makita natin kung papaanong pinapasok ng tubig ang kanilang bahay. At ito nga, pinatumba ng malakas na salpok ng alon, ng malakas na agos ng tubig ang patungan ng kalan ni na Angie. Ayan, pasok na pasok ang malalakas na agos ng tubig sanhi ng malalakas na salpok ng alon dito sa tabing dagat kung saan nakatira ang mag-asawang si Angie at si Risa. Halos yung taas ng tubig dagat ay kalebel na nung lupang kinatatayuan ng bahay ni Angie, mas mababa pa nga. At mula nga dito sa kinatatayuan ko sa bahay ng aking pinsan ay matatanaw ang bukana ng isang ilog. At ngayon naman ay pupunta tayo doon sa mga residente kung saan ay mayroon sila mga bangkang pamalakaya. At malalaman natin ang mga pangamba nila sa mga ganitong sitwasyon. Ano yung masamang epekto ng paglaki ng tubig dagat? Yung bangka ninyo, delikado, ano? Masisira.
Oh, kita mo ba?
Oh,
Kung kaya bantayan, mababasag yan dyan. Hindi na nga dito.
oh. Meron ka din dyan, Kuya Ernie.
Ha?
Meron ka din dyan.
Oo, hindi nga ko na tayo ko't malutang at natigala ay.
Oo. Sobrang lakas, ano?
Kaya ko nakapupo na lang dito. <laughs>
Kuya Ernie, dati ito ay hindi ganito kalaki pag nalaki ang tubig, ano?
Hindi. Bagyo. Bagyo talaga.
Pag bagyo lang meron. Ito ay ngayon lang nangyari.
Wala, malaki ang kana.
Sampa talaga, ano?
Ano?
Nilampasan yung mga bahay.
Laro na ba ka, oh?
Yun nga ang sabi ng isang residente, dati pala kapag may bagyo lang talaga umaapaw or pumapasok yung tubig sa lugar na ito. Nung may bagyo, nakakaabot dyan. Pero ngayon, walang bagyo, nakakaabot yung tubig dyan sa mga lampas sa bahay.
Pan, Yan, taib.
Kuya Ernie, ang alam ko yan, no? Pag malapit na yung month of August talaga, ay ganyan kalaki ang tubig.
Oo, may buwan na malaki ang tubig.
August, ano? Ah, July, August. At ngayon ay pupuntahan natin yung iba pang residente na sobrang lapit talaga sa dagat. Kumusta naman ang malaking taib dito sa inyo?
Ito mga pinapagiguan.
O, pwede pag parang ano siya, no? Parang swimming pool na. Grabe talaga, umapaw na yung tubig dito. Naalala ko nung mga bata pa kami, dito kami naglalaro, hindi ito ganito. At papunta na nga ako dito sa bahay ng mag-asawang Jojo at Myla, rumaragasa ang tubig.
Ako lang dyan,
Sa taas ng tubig at malakas na salpok ng alon, rumaragasa ito papasok. Ngayon lang ang nangyari na ganito kalaki ang tubig, ano? Na pinasok talaga hanggang dito sa mga bahayan.
Video. Yan lang talaga, tawa.
Okay lang sa'yo na naandyan ka, hindi ka natatakot. Sanay ka na. At ito na nga, pupunta tayo dito sa mismong pinakatabing dagat at dito'y makikita natin kung papaanong sumasalpok yung alon dun sa kinatatayuan ng bahay ng residente. At nasaksihan ko nga sa pagkakataon na ito, talagang apaw ang tubig, malakas ang salpok ng alon. Aw! Basa ako! Ay, basa ako! Grabe ang salpok ng alon! Ayan, basang-basa na ako sa salpok ng alon. Ang bahay na ito ay isa sa nilagyan ng mataas na riprap, pero dahil nga sa malakas na salpok ng alon at mataas na tubig ay pinapasok pa rin ito. Ito, eh Joe, ito may riprap na yan, bahay mo na yan. Mataas na yan, pero pinasok pa rin ng tubig. Sa sobrang laki ng tubig, ano. Pero pag July daw talaga at saka August, malaki yung tubig.
Bumabaw pati yung buhangin.
Mm-hmm.
Mga 3 meters na.
Taas pa nga yan.
Nataas ng 3 meters pa.
Umabot pa rin ng Hindi nga lang ay
Umapaw yung buhangin.
Ayun o, puro na, yung buhangin na yan, nakuha na dito yan.
talaga. Hanggang kaya pakataas, yung taas ng ano na yun, no?
Oo. Dati ang buhangin na andun lamang sa tabing dagat. Ngayon na andito na sa mga bahayan.
Ayun o, nakita mo yan o.
Dinala na dito sa ano, mga bahayan ng buhangin.
Kita mo yan, Kuya Chilo, nakuha na yan o. Nakuha na yung nagkatapso, hinukay na dito kanina. Ay ngayon, puno na naman.
Sa sobrang laki ng tubig dagat, sa sobrang laki ng taib ay pinasok na yung mga bahayan dito sa Sitio Subdivision, Barangay Abuyon sa Narciso, Quezon.